Hello, mga kaibigan! Ako si Binibining Christy Hiludo nagmula sa BS Ed Filipino. Ngayong araw ay sasamahan ko kayo sa isang masayang paglalakbay sa mundo ng letra. Alam niyo ba na ang bawat letra ay may sariling tunog? At ang mga tunog na ito ay tinatawag na ponema at ang pag-aaral ng mga ito ay tinatawag na ponolohiya. At sa puntong ito ay malalaman natin kung ano ang mga tunog ng mga letra sa punto ng artikulasyon. Ang una ay panlabi. Ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas gaya ng P, B, at M. Halina't bigkasin natin, mga bata. P, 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 P. At B naman ay P, P, P. At M naman ay M, M, M. Ang galing, mga bata! Ang pangalawa naman ay pangipin. Ang dulo ng dila ay dumidikit sa loob ng ngiping itaas gaya ng T at D. Bigkasin natin uli, mga bata. T, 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 T. At D naman ay T, T, T. Ang galing, mga bata! At ang pangatlo naman ay panggilagid. Ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidikit sa punong gilagid gaya ng S, L, at R. Bigkasin natin, mga bata. Ang una ay S. S, S, S. At L naman ay L, L, L. At R naman ay R, R, R. Ang galing, mga bata! Ang pang-apat naman ay pangalangala. Ang ibabaw ng punong dila ay dumidikit sa velum o malambot na bahagi ng ngalangala, kagaya ng K at G. Bigkasin natin uli, mga bata. Ang una ay K. K, K, K. At ang G naman ay G, G, G. At ang panghuli naman ay glottal. Ang babagtingang tinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang ang pwesto ng papalabas na hininga upang lumikha ng maimpit at pasutsot na tinig, kagaya ng H. Bigkasin natin, mga bata. H. H, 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 H. Ang galing, mga bata! At tapos na tayo sa punto ng artikulasyon. Dadako naman tayo sa mga paraan ng artikulasyon.
Sa paraan ng artikulasyon naman, inilalarawan kung papaano gumagana ang ginagamit na mga sangkap o salik sa pananalita at kung papaano ang hiningang lumalabas sa bibig o ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig. Ang una ay pasara. Harang na harang ang daanan ng hangin gaya ng P, B, T, D, K, at G. Halina't bigkasin natin upang malaman natin kung ano ang mga tunog ng mga letrang ito. P, P, P. P, P, P. T, T, T. T, T, T. K, K, K. G, G, G. Ang pangalawa naman ay pailong. Ang hanging nahaharang dahil sa patikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum o malambot na ngalangala ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas kagaya ng M at N. Bigkasin natin upang malaman natin ang mga tunog ng mga letrang ito. M, M, M. At ang N naman ay N, N, N. Ang pangatlo naman ay pasusot. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at ng ngalangala o kaya'y ng mga babagtingang pantinig, kagaya ng S at H. Bigkasin natin. S, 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 S. At H naman ay H, H, H. Ang pang-apat naman ay pagilid. Ang hangin ay lumalabas sa gilid ng dila sapagkat ang dulong dila ay nakadikit sa punto ng gilagid kagaya ng letrang L. L, L, L. Ang panglima naman ay pakatal. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan na ilang beses na pagpalag ng dulo ng nakaarkong dila kagaya ng letrang R. R, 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 R.
At ang panghuli naman ay malapatinig. Kaiba sa mga katinig, dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibabang posisyon, kagaya ng letrang W at Y. W, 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 W. At Y naman ay Ya, Ya, Ya. At yun ang mga punto at paraan ng artikulasyon. At alam kong may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa ating paglalakbay sa mundo ng letra. Hanggang sa muli, mga kaibigan!